Good day, Pinay Mommies! I'm Dr. Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. Sa video na to, pag-uusapan natin yung tungkol sa jaundice or yung paninilaw sa isang newborn. So, pag-uusapan natin bakit 2 to 3 weeks na naninilaw pa rin si baby, ano yung cause, at ano yung pwedeng gawin. So, kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto niyo po ng ganitong content, pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, please don't forget to like the video, share, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Ang neonatal jaundice or yung paninilaw sa newborn is common sa mga bagong silang. So marami pong reason yan at ang pinaka-common cause ay yung physiologic jaundice. Yung physiologic jaundice, nangyayari po yon talaga sa mga baby after 24 hour of life. Pero kapag wala pang 24 hour of life, ang tawag po namin doon ay pathologic jaundice. So, ibig sabihin, nanilaw na siya agad, hindi pa man lumipas ang isang araw. Ibig sabihin, merong nangyayari talaga na hindi dapat, na hindi normal kay baby. Either meron siyang infection, yun yung pinaka-common, or pwedeng naglalaban na yung dugo ni mommy at saka ni baby. Doon muna tayo sa physiologic jaundice. Kapag sinabing physiologic, ibig sabihin, normal lang yan na nangyayari kay baby at wala tayong gagawin. So, ang alam ninyo na ginagawa sa physiologic jaundice or yung ganitong uri ng jaundice is sunlight exposure. So, we advise the parents na ibilad si baby sa labas. Around 6 a.m. ng umaga hanggang 9 a.m. Meron pang vitamin D na pwedeng ibigay kay baby. Pero, dapat isang oras lang yan, 30 minutes, 30 minutes sa harap, 30 minutes sa likod. Tapos, ang advice, dapat naka-diaper lang siya. So, walang saplot talaga. And then, takpan nyo lang yung mata kasi baka masilaw siya. Dahil merong UV yung araw. At delikado po yon sa mata ni baby. And then, after 30 minutes na nakaharap siya, tsaka nyo lang siya ilalagay dito para yung likod naman, yung maarawan. So, ang ginagawa po ng sunlight exposure is, ginagawa niya, yung bilirubin na naiipon dun sa balat ni baby or dun sa bloodstream ni baby is pinapalitan ng chemical para maihi niya yan tsaka matae. Bakit? Bakit ba nagkakaroon ng paninilaw? Dahil po sa pumuputok yung hemoglobin. Yung hemoglobin, parte po yon ng dugo ni baby. So, very technical po ito, pero para maintindihan nyo, ang jaundice kaya nandyan dahil dun sa pumuputok na hemoglobin. So, bakit nagkakaroon ng hemolysis or yung pagputok? Marami ang reason, pero pinaka Sabi ko nga, yung pinaka-common yung physiologic. Dahil number one, yung red blood cell lifespan ni baby is mabilis. And then number two, immature pa yung atay ni baby. And number three, hindi pa niya na-excrete ng maayos yung hemolysis. Yung hemolysis po na sinasabi, nangyayari talaga yan kasi nga merong lifespan yung red blood cell. So, hindi lagi na nandyan lang yung red blood cell mo. Meron tayong, I think, kung di ako nagkakamali, 120 days yung red blood cell. So, tayong mga mommy, tayong mga adult, pag gumawa ng red blood cell yung kidney, no? Para alam nyo, ang kidney yung gumagawa ng ating mga dugo. So, kapag ginawa yan, nandyan lang yung red blood cell for 120 days. So, pag nawala na yan, puputok yan. Yun na yung hemolysis. Kaya ang nangyayari, merong kulay yung wiwi natin at merong ding kulay yung pupo natin dahil dun sa pumutok na dugo. So, sa baby, kaya naninilaw yan dahil dyan sa hemolysis. Magpunta naman tayo dun sa ibang cause ng jaundice or ng hyperbilirubinemia. So, hyperbilirubinemia kasi nga yung kulay ng jaundice is yung bilirubin. Hyper, ibig sabihin maraming bilirubin. Ang next na pinaka-common cause is yung ABO incompatibility. Ito na yung sinasabi ko, naglalaban yung dugo ni mommy tsaka ni baby. Common ito sa mga mommy na mayroong blood type O. So, lagi namin tinatanong yan. Kaya yung mga ibang institution nagpapa-blood type. So, yun yung reason. Kasi tinitignan namin kung mataas ba yung chance na manilaw si baby. At kung blood type O ka, mommy, tapos si baby ay blood type A or B, so mataas talaga yung chance na manilaw si baby. Dahil hindi magkamukha yung blood type po ninyo, kaya yung baby mo nagkakaroon ng parang allergic reaction dun sa blood type ni mommy. Kaya pumuputok yung mga red blood cells, kaya siya naninilaw. So anong gagawin kapag ganon? Sunlight exposure pa din. Pero yung sobrang taas na ng bilirubin, at pag ipapatest yan eh, di ba? Yung mga doctor natin, pinapatest yung bilirubin ninyo. At kapag umabot yan sa level na sobrang taas, advice admission po yan dahil kailangan niya ng pailaw. Yung blue light na tinatawag. Hindi sapat ang sunlight exposure. So, kailangan merong pailaw. So, ang next na reason for hyperbilirubinemia or yung jaundice, sepsis or infection. Kaya mapapansin nyo, kapag inadmit yan, meron ding antibiotics. Kasi kino-cover natin yan for bacterial infection. Kasi kapag merong infection, nagre-react din yung red blood cell at nagkakaroon ng hemolysis. Kaya merong bilirubin na naiipon sa bloodstream, thereby causing jaundice.
So next na reason for hyperbilirubinemia or yung jaundice is yung breastfeeding jaundice. Sa breastfeeding jaundice, meron pa yung isang kasama, ang breast milk jaundice. So ang difference nila, ang breastfeeding jaundice mas mauunang magde-develop. So around 2 to 3 weeks, pwede nating ma-consider na breastfeeding jaundice kapag nag-breastfeed si baby. So ang reason dyan, baka kulang na yung calorie or yung ini-intake ni baby, kulang siya magpadede. So ang pwedeng gawin natin is just to advise the mommy to continue breastfeeding. So ito ay dahil sa calorie, mababang calorie. Kaya ang nangyayari, bumabagal din yung excretion ng bilirubin. Number 2, breast milk jaundice. Ito nangyari naman ito around later. So mga 3 weeks na siya. 3 weeks na si baby na madilaw pa din. Pa 1 month old na madilaw pa din. So pwedeng breast milk jaundice. Pag breast milk jaundice naman, dahil po ito sa enzyme. Kung hindi ako nagkakamali, glucuronidase yata yung enzyme na yon.
Breast milk.
Jaundice enzyme. I forgot. So tama naman pala, glucuronidase yun. Dahil sa enzyme na yon, yung enzyme dun sa breast milk, yung glucuronidase, nagkakaroon daw ng deconjugation. So ibig sabihin, instead yung bilirubin is nagagawa mo siyang ma-excrete, hindi niya in-excrete, hindi niya nilalabas. So anong gagawin? Papatigilin natin mag-breastfeeding? No, continue pa din. Continue pa din yan kasi mas nangingibabaw yung importance ng breastfeeding. Ang gagawin na lang, sunlight exposure pa din. At kapag more than 1 month na yung paninilaw ni baby, ibang usapan na po yon. Mag-iisip na tayo ng sakit sa atay, ng apdo, or mga ibang sakit na namamana. Isang symptom na clue na baka meron na siyang sakit sa atay or sa apdo is yung lumalaki yung tiyan, tapos yung kulay ng pupo ni baby. Kapag yung kulay ng pupo ni baby is gray, parang chalk, walang kulay, baka barado or walang gallbladder si baby. Ang tawag namin doon is
Biliary atresia. Ayan, binoise over ko na lang kasi kailangan may idagdag ako itong picture na to. Papakita ko sa inyo
kung ano ba yung biliary atresia. Yung biliary atresia ay isang congenital disorder kung saan merong pagbara dun sa daanan ng bile. Hindi kasi nag-develop yung daanan dyan or narrowed. Kapag walang bile, walang magko-conjugate ng bilirubin. Pag walang nag-conjugate, ibig sabihin may ipon na naman yung bilirubin sa katawan ng tao. Dito din masasira ang iyong atay. Opera po ang kailangan dito dahil kung hindi, kailangan ng liver transplant. Again, technical terms po ito. Basta't kapag sinabing conjugate, ibig sabihin, mailalabas natin siya as pupu and wiwi. Kasi kapag unconjugated ito, may ipon lang yan sa katawan ng tao. Ang problem kasi sa paninilaw, sa jaundice, kapag nasobrahan tayo ng bilirubin sa katawan, aabot yan or aakyat yan sa ulo. At kapag umakyat po yan sa ulo, Mangungumbulsyon ang bata, mangungumbulsyon ang baby. Magkakaroon tayo ng bilirubin encephalopathy. So, I think kailangan nyo lang malaman dito is yung mga possible causes, yung pwedeng gawin sa paninilaw, at kung kailan nyo dadalhin sa hospital si baby. So kapag 1 to 2 weeks as naninilaw si baby at yung paninilaw niya ay hanggang chest, pwede pa naman yan paarawan and then continue breastfeeding pa rin. Pero kapag umabot po yan ng more than 2 weeks na, and then sobrang tingkad ng kulay, parang kalabasa, at umaabot na yung paninilaw sa paa, there might be something wrong, kaya kailangan dalhin nyo na siya sa mga doctor ninyo dahil titignan kung sobrang taas na ba. Dahil ang sabi ko nga, kapag sobrang taas niyan, aakyat po yan sa ulo at pwede po siya mangumbulsyon. Again, hanggang chest lang, doon tayo makampante. Pero kapag umabot na yan ng tiyan hanggang ulo, tapos more than 2 weeks na, punta na po kayo ng doktor. So, bakit ko nasabi na hanggang chest lang? Meron po kaming scale na tinatawag, parang tansya namin yon kung tumataas na ba yung level ng bilirubin. So, ang tawag po namin doon is Kramer method, kung di ako nagkakamali. And then, ang tansya namin doon is, pag nasa ulo lang, or mauna kasi yung mata, no? So, pag nasa ulo lang or mata, nasa 5 mg per deciliter pa yan. So, that's normal pa din. And then, pag pababa ng pababa yan, nag-add kami ng mga nasa 5, 3 to 5 mg per deciliter. So, 5, 10, 15, 20. So, kapag nasa baba na, sobrang taas na nun, more than 20 na. So, kailangan pailawan nyo na yan. At hindi lang, alam nyo ba na hindi lang pailaw ang ginagawa namin para matulungan namin ng baby na matanggal ang bilirubin niya? So, ang isa pa namin ginagawa is yung pagbibigay ng IVIG. And then, yung isa, yung ginagawa namin is yung DVET. Or yung, so, ang concept kasi doon, parang nililinisan natin yung blood ni baby, no? Parang dialysis. Pero hindi siya dialysis, ha? So, parang kukunin mo lahat ng dugo ni baby, then papalitan ng bago. So, parang yun yung way na tanggalin yung bilirubin dahil nga hindi siya na-excrete ng maayos. So, sana nakatulong to kasi sobrang daming nag-message sa akin na please, Doc, enlighten us about jaundice. Siguro dahil nito nakaraang linggo, walang araw, and then ang dami nangangailangan ng sunlight nung panahong bagyo, nung may bagyo. Kaya ang dami siguro nag-worry na madilaw-dilaw pa din si baby. And meron nga akong isang pasyente na umabot na ng 2 weeks, madilaw-dilaw pa rin siya. And then yun ang ginawa namin, shout out po pala sa pasyente ko yun. Ang ginawa namin is nag-monitor kami ng bilirubin. And buti na lang hindi siya umaakyat. Tapos bumababa naman. Kaya sabi ko, goods tayo dyan, hindi niya kailangan ma-admit, hindi niya kailangan magpailaw, sunlight exposure will do. At buti, tumigil na ang bagyong Carina. <laughs> So, yun lang po. Kung nakatulong po sa inyo to, please don't forget again to like the video and share and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Thank you!